Medyo matagal na ito yung lovebirds. So, tingnan mo. Oh. Matagal na tong eggs nila. Pinakita ko na to sa inyo na may eggs sila. Tingnan nyo. Yan. Actually, pang ano na to eh. Pangalawang batch ng eggs nila. Here. Ayan. Ayan oh. Pero, yung una nila, hindi talaga nag-succeed. Tapos, tinatapon nila. Hayaan ko na ano, kaso medyo hanggang ngayon, hindi pa din. Malaki na yung sisiw ko sa kabila, sa mga manok. Hindi pa din to nabubuo. So, what I'm gonna do, I think hindi na to talaga totally. Brown na eh. Oh. Tingnan mo yan. Kukunin ko na ha. Tinapon nyo na eh. Tingin ko hindi talaga siya mabubuo. Kinuha ko na, okay? Tinapon nyo na kasi. Oh. Yan. Ang tagal-tagal na to. Tapos hindi na din naglilimlim si Jai-jai. Kasi last time nakikita ko pa yung naglilimlim eh. Pero ito, hindi niya nililimliman. Papansin niyo may butas yung ano na nilagyan ko na lang ng scotch tape yan. Kasi dyan niya hinuhulog. Ayan oh. Diyan niya hinuhulog yung mga eggs na ano. Katulad niya no, yan dati. Meron ako nakitang eggs na nandyan. So I think hindi talaga siya nabubuo. Ang laki ng eggs niya. So kinuha ko na kasi sila, alam nila pag hindi good yung eggs. Parang katulad sa chicken. Tatapon nila yan. Parang ito nung last time, may iniwan silang isang egg dyan sa itlogan nila. Sa nakaraang video ko. So ito, malaki na si Tisoy. Kasabayan pa to ni Tisoy. And until now, wala pa din. So I think hindi siya nag-succeed. So kukunin ko na kasi oh, hindi na siya yung puti. Brown na siya. So, Tsaka nandun na siya sa may ano, butas. Yung itong butas na yan, oh. May scotch tape. Doon na nila hinulog. Hindi na to. Kinuha ko na ha, okay? Jai-jai, Jojo. Kinuha ko na yung egg. Sana mag-egg pa kayo at maging successful na. Okay? Nag-ano ako ng parang ano nyo, itlogan. Yan na, tatapon ko. Ang gagawin ko dun sa egg ni Jai-jai at ni Jojo, ibabaon ko na lang. Para maging pataba na lang din yan sa huli. Yan o.
Pataba na isa.